Mayaman at dalisay, likas na naiiba. Ito ang nagbubuklod sa ating mga Pilipino, ang ating sariling wika. Ngunit unti-unti na itong nalilimutan. Nawawaglit ang halaga. Huwag natin itong hayaan. Sana dumating na ang panahon at hindi maglaon. Kahalagahan ng wikang nilimot, muli nating maibangon.
Noong panahon ng himagsikan, sumibol sa mga Pilipino laban sa mga Kastila ang kaisipang, isang bansa, isang diwa. Kaya pinili nila ang Tagalog sa panahon ng propaganda, mga sanaysay, tula, kwento, liham at mga talumpati na punong-puno sa damdaming makabayan ay naisulat sa Tagalog. Sa pagdating ng mga Amerikano, biglang naunsyami ang mithiin ng mga Pilipino. Itinakda ng pamahalaan na ang Ingles ang gawing opisyal na wikang panturo sa mga paaralan. Ito ang naging dahilan kung bakit simula noong pananakop ng mga Amerikano hanggang bago sumiklab ang pangalawang digmaang pandaigdig, hindi umunlad ang ating wika. Maraming mga lider na makabayang Pilipino ang nagtatag ng kilusan, na kung saan sila ay naging masigasig sa pagkakaroon ng wikang pambansa.
Sa pagkakatatag ng pamahalaang Commonwealth sa panunungkulan ni Pangulong Manuel L. Quezon, natuldukan ang problema tungkol sa isang wikang sasalitain ng buong bansa. Taong isang libo siyam na raan tatlumpu't apat, isang kumbensyong konstitusyonal ang binuo ng pamahalaang Commonwealth upang maisakatuparan ang mithiin ni Quezon. Sa mensahe ng Pangulo, inirekomenda niya sa unang Pangulo ng Philippine Assembly ang pagtatatag ng isang surian ng wikang pambansa. Ang layunin nito ay para pumili ng pambansang wika galing sa wika ng isang mahalagang rehiyon. Kaya noong ikatatlumput araw ng Disyembre taong isang libo siyam na raan tatlumpu't pito, inihayag ni Pangulong Quezon na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Tagalog. Sinimulan nitong ituro sa mga paaralang pampubliko at pampribado noong isang libo siyam na raan apatnapu. Ang Tagalog, pagkaraay pinangalan ng Pilipino taong isang libo siyam na raan limampu't siyam ni Jose Romero, ang kalihim ng edukasyon ng panahong iyon. Ang Pilipino, pagkaraay tinawag namang Filipino, at mula isang libo siyam na raan pitumpu, napakaraming salita na ang dinagdag sa Filipino. Maraming kontra sa mithiin ni Pangulong Manuel L. Quezon. Gagayunman, ipinagpatuloy niya ang pagtatatag ng wikang pambansa, ang Pilipino. Salamat na lang dahil hindi na napaghihiwalay ng mga wika ang mga Pilipino. Hiwa-hiwalay man ang mga pulong ating tinitirahan, ay naidurugtong naman natin ang ating damdamin gamit ang isang wika.
Piliin mo ang Pilipinas.